Ayan, ayan po. Andito po kami sa kanto ngayon. Chinecheck ko po lahat ng ilaw. At meron po ilang hindi sumisindi, eh, inano ko na po ng remote. Sumisindi na po ngayon. Ayan, papunta po kami dyan. Che-checking ko po lahat.
Dandanan natin lakad para makapan.
Mm. Ah. Ah, sige.
Video mo.
Ayan, pabalik na po kami. At mm, meron pong ilang hindi sumisindi. Eh, ni-remote ko. Ngayon na, sumisindi na. Ah, po, po, yan sabi, ano yan? Eh, nagtatanong dito na ano, yung iba daw, hindi sumisindi. Eh, inakyat po namin ngayong gabi. Meron lang hindi napindot. Tsaka hindi na-remote. Ayan po, lahat po gumagana. Medyo malikot lang. Mm. Ayan, malakas naman po. Nadaanan. Liwanag. Ayan o, lahat po sumisindi.
Pati C C T V, sumisindi rin.
Uh-huh. Ayan po, yung C C T V.
<laughs>
Gumagana rin o. Ayan. Ayan, maliwanag naman po.
Sumisindi na lahat.
Ayan o. Pinapakita ko na po talagang lahat ay gumagana.
Maliwanag naman pag nagdaan tayo,
Ayan, bilisan mo ng konti. Konti-konti lang natin yung kuha ng video eh. Ayan, go. Ayan o, kita-kita po, gumagana po lahat ng ilaw. Meron ho kaninang hindi gumagana, bali tatlo.
nakyatan natin.
Inakyat po, pinakyat ko lang po kay Gilbert para po sumindi at hindi lang pala napindot.
Hindi lang napindot eh.
Ayan, nandito na ako sa tapat namin dito.
Hindi na ako. Maliwanag pag nagdadaan.
Maliwanag naman po pagka talaga no.
One, sensor eh. Oh, naman yan.
Ayan o. Maliwanag naman. Ayan, kahit po wala nang ilaw ang tricycle, makikita naman.
Liwanag oh.
Liwanag naman.
Ayan, bilisan mo na konti. Baka ah, hindi yung ano, gumagana.
Tubig, tubig.
Uh, meron lang po tayong ilang madalang na ano.
Oh, liwanag.
Siguro po eh, kailangan pa natin ng poste. Ayan ang ilaw.
Liwanag naman eh.
Ayan po, yung packet po kay Pagdangana. Ayan, lahat po, buhay ngayon, oh. Napakaliwanag. Ayan, maliwanag po. Oh. Dito na po kay Pagdangana.
Liwanag naman, maganda.
Oh, ayan, lahat po. Kita-kita nyo, sumisindi lahat ngayon.
Oh. Liwanag naman.
Meron po kanina dito tatlo na hindi sumisindi. At pinaakyat ko po.
Hindi na.
Hindi lang pala napindot. Wala na
Liwanag.
Ah, ba? Liwanag na. Ay, ay, yung ano yan, yung sensor. Kaya pagdaan mo yan, bigla lalakas. Ayan.
Liwanag, oh.
Dito, ayan, medyo madalang na dito. Kailangan siguro at lagyan dito.
Dito, dapat malagyan dito.
Oh, kailangan lang dagdagan. Ah, dito na po tayo sa eskwelahan. Ayan, oh, nilagay po namin. Ayan pa po. Pinalagay po ni Kapitana. Pinadagdag po ni Kapitana dito sa eskwelahan.
Liwanag naman, oh.
Ano, kita nyo naman, oh. Lahat gumagana. Ayan o.
Pag hindi sila napindot, hindi naman liwanag.
Ayan, patunay lang na talagang gumagana na kayo lahat.
So, wala, wala pa dito, madalang, oh.
Yung sa iba po kasi na ano, wala pang ano yan. Ipapalitan yan. Hmm. Yan po yung mga hindi pa napapalitan na mahihina po. Yung lumang ilaw. Yung luma pa po ng solar. Ano, dito po tayo sa barangay. Ayan, lahat to, napakaliwanag.
Ayan po, isang barangay oh. Kita-kita niyo po, napakaliwanag. Ah, buhay po lahat. Ay, eh, pasok mo na, sa loob tayo barangay.
Doon pa puntahan pa natin doon.
Ay, lahat naman gumagana ron eh. Nakita, tinignan ko na lahat kanina. Ito, salamat to. Ah.